Magandang araw sa inyo lahat mga kababayan. Isang malungkot na balita nga ang nangyari nitong nakaraang araw lamang kung saan isang kababayan nating OFW sa bansang Saudi Arabia ang nahatulan ng parusang bitay. Dahil nga ito sa pagpatay sa isang Saudi national na nag-ugat daw ang pag-aaway tungkol sa pera at sa isang hindi pagkakaintindihan. Nagawa nga ng ating kababayan ang isang krimen sa pamamagitan ng pagpukpok ng martilyo nito sa isang Saudi national na naging sanhi nga ng pagkamatay nito. Matapos nga ang ginawang investigasyon ng Saudi government ay nagdesisyon nga silang hatulan ng parusang kamatayan ang ating kababayang OFW. At ginawa nga ang pagbitay sa ating kababayang OFW nito lamang nakaraang araw, October 5, 2024. Nagpaalala nga ang Saudi government sa lahat na nagtatrabaho sa bansang Saudi Arabia, partikular na sa ating mga OFW, na kung sino daw ang gagawa ng ganitong krimen ay pwedeng mahatulan ng parusang kamatayan.
Itinuloy na nitong Sabado ng Kingdom of Saudi Arabia ang parusang bitay sa isang Pilipinong inaresto dahil sa pagpatay. Ang Migrant Workers Department, inaayos na ang pag-uwi sa kanyang mga labi. At nakatutok si Joseph Morong.
Dahil sa away pera, kaya pinatay sa pamamagitan ng pangmamartilyo ng isang Pilipino sa Saudi Arabia ang kasosyo niyang Saudi Arabia noong taong 2020.
The victim was asking our kababayan for his share in the profits or something, and they had a money dispute, and that led to the confrontation. Pleaded guilty to the crime.
Tinangka pa raw niyang ipadala sa Pilipinas ang labi ng biktima pero nahuli lamang sa pantalan. Sinintensyahan siya ng bitay noong 2022. Pero napospone niya noong 2023 dahil sa sulat ni Pangulong Bongbong Marcos sa hari ng Saudi Arabia. Gayunman, itinuloy nitong Sabado ang pagbitay sa Pilipino sa pamamagitan ng kisas o retribution.
The eye for an eye in a sense. If you kill somebody, qisas means you will also be executed.
Alinsunod sa hiling ng pamilya ay hindi na siya pinangalanan. Ayon sa DFA, ginawa ng gobyerno ang lahat tulad ng pag-alok ng blood money para sa kapatawaran ng biktima ng pamilya. Tumanggi ang pamilya ng biktima na harapin ang kinatawan ng Pilipinas at tinanggihan naman ng Pilipino ang alok na makita ang pamilya niya sa huling pagkakataon.
Our thoughts and prayers are with them. And we will. There is nothing that one can do to make it whole, but we will do our best.
Kahit ang gobyerno ng Saudi ay humanap ng paraan kung kaya pang maisalba ang buhay ng Pilipino, pero
It's a terrible tragedy, and there was very little we had left to do. We had very few options left. We tried everything, and for many, many years. And the Saudi government really tried to look and to be sure that the judgment of hanging was actually deserved.
Inisakaso rin ng DFA ang 52,000 riyal na sweldong hindi pa nakukuha mula sa employer nito para maibigay sa kanyang pamilya. Ayon sa Department of Migrant Workers, nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Foreign Affairs para maiuwi ang labi ng Pilipinong binitay sa Saudi.
We're assisting the family. The DMW has visited the family and assured them of our support. And
Sa tala ng DFA, may 9 na Pilipino pa ang nasa death row sa Saudi Arabia. 83 naman ang mga Pilipinong nasa death row sa iba't ibang bahagi ng mundo dahil sa iba't ibang kaso.
At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito lamang sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.